Una, parang hindi pala sapat, Sir Jay, no, na meron kang mga fire extinguisher para sa isang establishmento. Baka you could share us lang some tips or sabihin natin idea regarding this one, kung ano ba yung mga dapat kaalaman na kaakibat na ng mga tao, no, sa panahon ng fire emergency, Sir Jay?
Hindi magiging sapat ang fire extinguisher, Kuya Mon. Depende sa ano yan, Kuya Mon, sa type of occupancy. Based nga po dun sa RA 9514, RA 9, Fire Code of the Philippines. So, ano nga po ba yung type of occupancy? Ito yung residential, business, industrial, mercantile, educational, storage, healthcare facilities, at assembly. Lahat po ito, no, required ng fire extinguishers based pa rin sa RA 9514. Tungkol naman sa dapat na kaalaman during fire emergency, dapat alam natin ang mga uri ng fire extinguishers. Unang-una, depende sa paggagamitan nito. Pangalawa, alam po dapat natin kung ano yung tamang paggamit nito. At pangatlo naman po, ugaliin natin na i-check yung regularly yung kondisyon ng ating mga fire extinguishers.
Oo, kasi mga kapatid, alam naman natin, madalas dumadaan tayo sa mga or pumapasok sa mga building, may mga nakikita tayo mga fire extinguishers na nasa pader, 'di ba, nasa mga parang cabinet. Eh mamaya may emergency, ikaw yung malapit doon, i-break mo yung glass, 'di ba? You need to use the fire extinguisher. Ang tanong, alam mo ba kung paano gamitin? Ano ba yung basic na rule or basic technique para po malaman ng isang ordinaryong tao yung paggamit ng fire extinguisher, sir?
O paano siya?
Ano ba yung dapat inaalis at tapos ano yung pinaka ginagamit po dito?
Tatandaan lang natin yung pass, no? Yung pass. Pull, aim, squeeze, side to side. Pass. So, yun yung tatandaan natin. Starts from P, pull.
Oo.
Tatanggalin mo yung pin. Aim, itututok mo dun sa base of fire.
Pin.
Aim.
Mhm. Aim.
And squeeze mo siya and side to side para na nakatutok dun sa base of fire.
Mm. Tama, tama. Mga kapatid, halos lahat po ng mga fire extinguisher, meron po siyang pin, no? Hahatakin nyo lang po yun. And then yun, pwede na magamit, pwede na pong pindutin yung pinaka parang handle po nitong fire extinguisher. Then i-aim nyo na nga po doon sa mismong apoy, itapat nyo po yung nozzle doon sa mismong kung saan may sunog, no? Or kung saan may nagmumula nga po yung apoy para nga hindi na lumaki pa eventually. Pero sir, binabanggit mo lahat pala ng bahay dapat merong mga fire extinguishers.
Pero parang hindi naman lahat meron. Eh, lalo ngayon nakakalungkot may mga establishment na nasusunog din, no, or na natutupok din po ng apoy. Ano-ano pa ba ang mga basic na inirerekomenda ninyong dapat ini-install para makaiwas po sa sunog ang establishment in particular bukod po sa paglalagay ng kaliwa't kanan ng mga fire extinguisher, Sir Jay?
Depende pa rin, no, sa gaya nga ng sabi ko kanina, depende pa rin sa type of occupancy na nabanggit ko kanina. Halimbawa kung ito ay restaurant, example restaurant, kailangan natin syempre ng kitchen fire suppression system. Kung meron ka namang isang kitchen fire suppression system, ito yung nilalagay dun sa mga kitchen hood.
Ano yun? <chuckles>
So, yun for example, siya yung magsusuppress ng fire. Halimbawa, yung niluluto dun sa isang restaurant ay biglang lumaki yung apoy. So, siya yung magti-trigger para siya yung taga-suppress nito ng fire.
Iba pa yan sa parang fire sprinkler, sir?
Iba pa po yun. Iba pa po yun. Makikita natin siya sa kadalasan sa mga malalaking mga restaurants. May makikita ka doon mga naka-install dun sa mga kitchen hood nila, yung mga stainless.
Oh. So yan po ay kapag ano 'no, lumakas bigla yung apoy
Kadalasan makikita naman natin sa mga. Yes po, sir. Yes po.
sa niluluto. Ayan, naku, kailangan pala yan.
Sa niluluto.
O bukod doon, ano pa, sir?
Mga ano, kadalasan fire detection and alarm system, automatic fire sprinkler system. Ayun naman po yung mga normal na nilalagay natin sa mga establishments, high-rise, low-rise residency.
Opo. Pero lahat ng mga binabanggit mo, sir, alam naman natin talagang ano eh, no? Ayan, nawawala-wala yata ako. Sir Jay, nandiyan ka pa?
Yes po, Kuya Mon.
Ayan, oo, nawawala-wala ako ng signal. Pero Sir Jay, alam naman natin yung mga ganyan na mga fire prevention equipment or mga at least mga technology na yan, eh, medyo mahal. Aminin natin. Mga nasa magkano po ba ang gastos niyan, sir?
For us kasi, Kuya Mon, tinitignan namin siya as investment to protect lives and properties. For example, mas maano kasi, mas madaling mamroblema sa cost or gastos sa pagpapakabit nito kaysa sa mamroblema ka pag may casualty na or kapag ang property mo ay natupok na ng apoy.
Tama.
So, yung bali yung investment mo ay wala na, mas mahirap siguro sa ulo yun. Pero to give you a figure,
Correct, correct. Naku, tandaan niyo mga kapatid. Tama, tama. Sige, pero estimate lang, sir. Range. <laughs>
siguro pagdating sa fire detection and alarm system, meron tayong hanggang siguro nasa 200,000. Pagdating naman sa automatic fire sprinkler system, siguro okay na yung 1.5 M. Depende kasi basta hindi tayo bumababa sa standards and hindi tayo violator ni fire code.
Correct.
Kasi marami ka.
Oo, kasi mga kapatid, yan, yung binabanggit ni Sir Jay, may mga standards pong sinusunod po dyan. Kaya talagang baka magulat kayo, ha? 200,000? Bakit gano'n? 1.5? Kasi the whole building ang lalagyan po nito, <laughs> hindi lang po isang kwarto, no? At yung fire extinguisher, sir, how much po ba ang range din nun?
Siguro mga nasa 6,000. Depende po kasi sa brand talaga.
Mhm.
Minsan may makikita, hindi po, minsan hindi effective yung mga sobrang babang fire extinguisher ngayon. Nagkalat ngayon yung mga sobrang murang fire extinguisher.
Sobrang mura.
Pero na isasaalang-alang natin yung safety and yung purity kasi ng fire extinguisher.
Oo.
Dapat 7.
Opo. Ano ba yung tinitignan dapat, Sir Jay? Ano yung tinitignan dapat sa mga fire extinguishers?
Siyempre yung ano niya, yung kung sino yung nag-manufacture, hello?
Ayan, sir, ayan, no, nawawala yata ako. So you're mentioning about kung sinong nag-manufacture kasi magandang malaman ng public, no? Ano ba yung kailangan nilang i-check pag bumibili sila ng fire extinguisher para masigurong safe, okay, dumaan sa standards? Ano yung mga, may mga marka ba yan sa fire extinguisher na pwede naming makita at hanapin kung sakasakali, Sir Jay?
Ayun, bago natin syempre bilhin yung isang fire extinguisher, dapat ugaliin natin mag-check muna. Maggawa tayo ng sarili nating research dito sa product na ito bago natin bilhin.
Mhm. Tama, oo. Pero yun nga, may mga stickers ba 'yan o wala?
Doon po tayo bibili sa mga talagang kilala or
Yun.
approved and mapagkakatiwalaang mga stores.
Sige po. Okey.
Hindi lang basta sa online kasi marami nagkalat ng mga peke ngayon na fire extinguisher.
Pwede, pwede. Mhm. Tama, tama. Again, wag niyo po tipirin in terms of safety, mga kapatid, kung iyan ang pag-uusapan natin, para maiwasan po ang anumang insidente ng sunog. Sir, we are just pressed for time, pero panghuli na lamang, bukod sa mga teknolohiyang ito, ano pa ba maipapayo ninyo para fireproof ang establishmento, lalo ngayong Fire Prevention Month, at saka baka may mga ino-offer po kayo na pwede naming makonsider, no, at makontak kayo, baka may mga concerns, no, sa mga kinabibilangan naming establishment, mga offices, buildings, how to contact you din, sir, para at least magpa-guide.
Mapapayo lang namin, no, lagi na as a fire protection company, siguro lagi nating isipin na araw-araw ay Fire Prevention Month. Hindi lang it, ay araw-araw ay fire prevention at hindi lang ito Fire Prevention Month. So bakit ba kasi nasusunog ang mga establishments? Dahil sa kapabayaan at kakulangan sa sapat na kaalaman pagdating sa sunog.
Mhm.
Dapat siguro magmula sa atin yung maging aware kung ano ang kahalagahan ng pagiging may alam.
Mm.
At dapat siguro alam natin yung mga numero ng mga pinakamalapit sa ating fire station sa kanya-kanyang lugar natin.